Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw is nasa kaduluduluhan na tayo ng ating series, or ito na yung last day ng ating series na Spiritual Hunger for God, One Week Prayer and Fasting. So ngayong araw, ang Bible verse na ating tatalakayin ay ang Luke chapter eighteen verses one to eleven. So ano nga ba yung nakapaloob sa chapter na ito? So since mahaba siya is magpo-proceed na lang tayo sa Tagalog version or sa ang Biblia two thousand one. So ang, taligha, ang talinghaga ng balo at ng hukom. At isinalaysay ni Jesus sa kanila ang isang talinghaga kung paano sila'y dapat laging manalangin at huwag manlupaypay. At huwag manlupaypay. Sinabi niya, sa isang lungsod ay may hukom na hindi natatakot sa Diyos at walang taong iginagalang. At sa lungsod na iyon ay may isang bahaging, may isang babaeng balo na laging pumupunta sa kanya na nagsasabi, "Bigyan mo ako ng katarungan laban sa aking kaaway." May ilang panahon na siya'y tumatanggi, subalit pagkatapos ay sinabi sa kanyang sarili, "Bagaman ako'y hindi natatakot sa Diyos at hindi gumagalang sa tao, subalit dahil ginagambala ako ng balong ito, ng balong ito, ng balong ito, binibigyan ko siya, bibigyan ko siya ng katarungan. Kung hindi ay magsasawa ako sa kanyang patuloy na pagpunta rito." At sinabi ng Panginoon, "Pakinggan ninyo ang sinabi ng masamang hukom. At hindi ba bibigyan ng Diyos ng katarungan ng kanyang mga pinili na sumisigaw sa kanya araw at gabi? Kanya bang matitiis sila? Sinasabi ko sa inyo, mabilis niyang bibigyan sila ng katarungan. Gayunman, pagparito ng anak ng tao, makakatagpo kaya siya ng pananampalataya sa lupa?" So ngayon, proceed tayo sa talinghaga ng Fariseo at ang maniningil ng buwis. Isinalaysay rin niya ang talinghagang ito sa ilan na nagtitiwala sa kanilang sarili na sila'y matutuwid at hinahamak ang iba. Dalawang lalaki ang pumupunta, ang pumunta sa templo upang manalangin. Ang isa ay Fariseo at ang isa ay maniningil ng buwis. Ang Fariseo ay nakatayo at nanalangin sa kanyang sarili ng ganito: Diyos, pinasasalamatan kita sa hin- na hindi ako gaya ng ibang mga tao, na mga mangingikil, mga di makatarungan, mga mangangalunya, o gaya man ng maniningil ng buwis na ito. So, di ba medyo complicated, pero kumbaga ang pinag-uusapan lang dito is kung bakit hindi tayo dapat mawala ng pag-asa. As yung series natin mismo, ayun, ayun din kasi yung nakapaloob dito. Bakit tayo hindi dapat mawalan ng pag-asa? So, para mas mapalawak pa itong Bible verse natin is proceed tayo sa ating teaching.
Number one, Jesus wants us to pray persistently. So, persistently meaning persistent ka, constant. Kumbaga, continuous. Um, hindi ka nag-stop or wala kang tinatanggap na excuses para lumiban sa pagpe-pray mo. And also, syempre, hindi lang siya basta praying. May kasamang fasting din para ma- uh, malakas yung, kumbaga, will ng prayer mo. Kumbaga, may stronghold yung prayer mo. And syempre, hindi lang dahil na first week ng January natin siya ngayon dinedevotion is first week of January lang natin gagawin yung pagpo-pray and fasting persistently. Dapat kung paano natin sinimulan yung taon is tapusin natin ng ganun yung taon. Kumbaga, um, magsisimula, magtutuloy-tuloy and matatapos yung taon na nagpe-pray tayo persistently na may kasamang fasting. Number two, it is the attack. It is okay to attack the gates of heaven. So, di ba, ang yung word kasi na ginamit dito, attack. Pero hindi siya nagmi-mean in a negative way. So, kumbaga, kung tayo mga tao, like for example, may kaaway tayo, may nangungutya sa atin. So, hindi na tayo para pa lusubin yung mga kaaway. So, yung sinasabi ditong it is okay to attack the gates of heaven. Kumbaga, doon tayo kakatok sa pintuan sa langit, sa gate ng heaven. And doon tayo, kumbaga, hindi rin natin siya ia-attack. Kumbaga kasi yung attack dito is hindi siya yung literal na susugurin mo. Kumbaga, pupunta tayo sa gate of heaven and doon na lang tayo magfo-focus yung pumasok sa kaharian ng Diyos, di ba? Parang, imbis na mag-focus tayo sa mga kaaway natin, lusubin natin sila, mag-focus na lang tayo kung paano tayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. Sa Kanya na lang tayo lumapit, wag na sa mga kaaway natin. And number three, God is our Father in heaven. So, lagi naman siguro natin itong naririnig, no? Iisa lang yung God natin, si God the Father. And siya yung God, our Father in heaven. So, wala na tayo ibang Diyos. Yung mga Diyos-Diyosan is hindi dapat natin yan um, pinaniniwalaan, sinasamba. Kahit pa yung mga rebulto, kahit yung mga santo-santo na yung nakikita natin na kumbaga ginagawa nila ng mga statwa. So, dapat alam natin and kinikilala natin kung sino, sino lang yung Diyos Ama natin or God the Father, which is yung God our Father in heaven, si Lord God. And ngayon naman is proceed tayo sa ating application.
Number one, pray and pray until God answers. So, isa lang naman na ibig sabihin niyan eh, kapag hindi pa dinidinggin or binibigay sa'yo ni God kung ano yung pinagpipray mo, ibig sabihin, uh, may pinaparealize siya sa'yo or hindi pa yun yung tamang oras para ibigay niya sa'yo kung ano yung hinihiling mo. So, dapat, um, especially kung kailangan na kailangan natin, if we are really desperate for that specific prayer, di ba? We should pray and pray until God answers. So, kung yung mga jowa nga natin, mga partner natin, nagagawa natin suyuin, di ba? So, what more kung, um, so, di ba mas lalo natin or the more na nagiging persistent tayo kay God, nagiging um, constant yung prayer natin sa Kanya, especially kapag may kailangan tayo. So, gaya nga nasabi rito, pray and pray until God answers. And number two, form a prayer habit. So, mas maganda na rin tong pag-form ng prayer habit kasi aside sa um, nagiging unconscious na siya para sa'yo, kumbaga, um, hindi mo na siya ginagawa ng for compliance. Like for example, kapag naging prayer habit na kasi siya, ibig sabihin, nalalaman mo rin kung ano yung tamang pagpe-pray, tamang way ng prayer, tamang way ng pagpe-pray. And alam, alam mo na rin kung ano yung mga, um, alam mo na rin kung paano dapat, like for example, kailangan mo maging specific kasi although alam na ni God kung anong kailangan natin and anong ganap sa buhay natin, syempre gusto pa rin niya yung lumalapit tayo sa Kanya. And mas ikalulugod niya kapag nagkakaroon tayo ng prayer habit kasi that only means na nag-exert din tayo ng effort sa Kanya. Hindi lang sa mga bagay na ginagawa natin dito sa mundo. And so, ayun, kumbaga, mas matutuwa siya syempre kapag alam niyang nag-e-effort tayo sa Kanya. And isa sa mga pinakamaliit na bagay na magagawa natin para kay God is to form a prayer habit na para sa atin din naman, di ba? Kumbaga, kapag nagkakaroon tayo ng prayer habit is magbe-benefit din tayo, hindi lang para sa ikalulugod ng Diyos or sa ikalulugod ni God, para sa atin din naman yun. And number three, trust our Father in heaven. So, siguro given na to kasi si God the Father, He is all-knowing and siya yung may control sa lahat ng bagay. Kaya nga sabi, di ba, lagi nating itataas yung worries natin sa Kanya. We should not worry na sa mga problema natin sa buhay-buhay. Ang mga problema is hindi na dapat natin pinoproblema pa. Basta lagi ka lang mananalangin kay God. Dapat hayaan mo lang yung presence niya na mamuhay sa'yo. And you will be glorified. And parang hindi mo na kailangan mag-worry kasi andyan naman siya sa buhay mo. So why worry pa, di ba? Kaya lahat ng worries natin is itataas natin sa Kanya. So dapat lahat ng decisions and lahat ng plans natin sa buhay is alam niya. Kasama natin siya. So, so that when um, conflicts come or kapag nalalapit tayo sa mga bagay na hindi natin inaasahan is Makakakuha rin tayo ng solution galing sa Kanya. So, communication is the key lang naman. So, lagi tayo mangusap sa Kanya, mag-pray sa Kanya persistently, mag-fasting. And lastly, we should trust our Father in heaven.